Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta na po kayo lahat? Tayo po ay may dalang grass cutter po ngayong umaga. At tayo po ay maglilinis po ng ating taniman po naman ng siling panigang po. Gawa ng tigil po tayo sa ating pagtatanim ng talong po. Gawa ng wala pang plastic po, hindi pa narating. Ay ang sabi ko nga po, dito sa baba po ng ating sitawan natin tatanim. Diyan, sa pangatlong luang po. Dito po ay madalang ang sumibol na sitaw. Tapos yung dulo ay bakante rin po yung pinagtaniman po natin ng kalabasa at ampalaya. Ito po madalang po. Ay nasa 600 po yung piraso yung ating siling panigang. Ito po madalang oh, halos walang tanim po ito. Yan. Yan po, walang tanim yan mga FarmVin. Kaya dito po tayo magtatanim ng siling panigang. Ay ating gagaskatirin lang po muna ang pagitan nitong ating taniman po para medyo malinis po. Yan. Ating babawasan po ng kaunting damo. Ilan po itong plat na walang tanim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 plat po na walang tanim mga FarmVin. Wala pa po yung ating mga kumpare. Ay maya maya po siguro. At tayo po muna muna din eh sa taniman po. Na, masimula na po tayo. Yung kabila naman po yung malinis pa ay ito po ang medyo madamo na, madamo pa. Ating babawas-bawasan po ng damo.
Katapos lang po natin mga FarmVin ay amusin po ah. <laughs> Ano to? Yan. Okay na po ito, malinis na po. Kumbaga iba-iba na. Naging gwapo pare ano. <laughs> Yung taniman. Yan po. Oh. Dumating po yung ating ano, mga kumpare Utoy. Si Itan Utoy, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yan, naglilinis si Utoy. Tapos nagtutusok po ng ano, tataniman, yung ganyan po. Tulong-tulong na po din mga FarmVin para mabilis po ang trabaho. Si paring Ata naman nandun po. Siya po yung ano, naglalagay at tanim ng sili. Pare, magandang umaga paring Atan.
Magandang umaga po, mga FarmVin.
Yan, nakailan linya? Oo.
Padalawa pa lang ito.
Yan ang haba ng ugat pare.
Ay, hirap na tagtalim.
Ay.
Nakapit na eh.
Yan nga ay. Yan sinasabi ay.
Pinipisa. Pinipisa ko na nga lahat.
Ah, pinipisa.
Para lumabas.
Yan po. Oh. Yan. Kaya po tayo din araw-araw na may kasama lagi. Kumpara natin ay ganun po.
Oo.
Yung ating mga pananim ay mahaba na po. Hindi lang po itong pananim na sili, pati po yung ano,
Hindi na madala ng ano.
yung ating palay po ay talagang mahaba na pare.
Hirap na takalin eh.
Yan. Ah, mahaba na. Shoutout nga pala kay Sir Ryan. Sir Ryan, ito po yung sili mo na punla, ating tinatanim na po. Ito po ay ano, yung Apollo po ang variety. Ay sana nga po ay Patriot F1. Ay wala po si Sir Ryan na available kaya ito po yung ating nabili. Apollo po. First time po natin itong itatanim, yung Apollo po ang variety. Tingnan po natin, subukan po natin. Yung Patriot F1 po ay okay naman yun. Ay ari po ay Apollo. Ano pare sa palagay mo, ano kaya? Ba't pisa pare?
Mahirap na eh.
Ay mahirap na. Shoutout din po kay Tita Mercy po. Ayan, Tita Mercy, magandang umaga po. Ingat po lagi, ingat bless po. Sa inyo lahat mga FarmVin. Shoutout po sa inyo lahat. Kami po tuloy-tuloy din eh. Pagkatanim. Ano pre, napupunit.
Ano, mahirap na eh.
Ay, ano daw, patingin daw.
Hindi mo na mahila.
Ano daw? Ah, ah. Ayun. Eh, eh.
Na ano na.
Ay.
Yung inangantak na lang.
Hindi pisa na. Durog po. Yan po. Ingatan na pare.
Hindi mo ito mapipirsa.
Ay, ibig sabihin na ito.
Ano na.
Ay, malago.
Yung mabuo na.
Punitin mo na pare. Yan. Masyadong malago na po ang ano. Ugat po. Talagang pananim na. Malipat na po. Oh.
May wag-iwag na.
Yan oh.
Ay, naiayos pa yung isa na pag pinisa mo yung nalabas na.
Ayan.
Pero ano na.
Pursahan na pare. Yan po. Oh. Sirain mo na pare ang ano.
Yung isa ay ano.
Plastic. Ay, palit tapos na pare ah. Yan. Nakaisang tray na po si paring Atan. Ay, limang tray pare yan. Kasya ka dito pare.
Dito.
Ha?
Baka.
Kasya ano? <laughs> Isang tray ano?
Yung mga apat yung.
Ang isang plat at kalahati ay ano? Isang tray ano? O ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. 10.
Na, magkakasya
Kasya na pala. Yung iba po ay doon na. Sa madalang na tanim na sitaw po. Pagkakasyahin na po namin din eh. Nang ano, maitanim na po lahat. Hindi na po pwedeng patagalin na pare.
Hindi na. Kapit-kapit na.
Sisiraan na ano. Tuloy-tuloy lang po mga kaparmbin ang ating tanim din eh. Papalawak po tayo ng taniman. Iyan. Ng tanim. Maigi rin po. May talong, may sili. Sa ibang halaman po ay saka na muna po yun. At ari ang ating pinupukusan po. Siguro sa ibang ano po, ibang halaman ay kaunti lang ating tatanim. Halimbawa po yung ampalaya. Hindi, pwede rin po pala. Gawa ng marami nga pong ano, hindi tumuloy na mga sitaw. Ano pare, pre?
Ha?
Puto ng ampalaya pre, pwede dyan.
Eh.
Yung ibang bakante.
Oo.
Ano?
Meron na yung sili.
Ha?
Meron na yung sili.
Oo nga.
Meron ko na yung abag na.
Ang.
Abag na ang pananim.
Hindi ba naman natutuwa?
Ha?
Diba, hindi pa man natutuwa yung sitaw.
Hindi pa. Kaya ito isa para din eh.
Ha?
Kulang na isa.
Oo.
Mamaya pagdaan. Ha? Isa? May dito maganda itong meron ito. Bali nakatatlong tray na po tayo mga FarmVin. Yung naitanim na sili po. Siguro yung natitira po doon na isang tray po. Mahigit pa naman. Bali dalawa pa nga po yun, lima ay lahat. Ay yung isa, din eh. Sa papunta dito. Tayo po maghahanap ng bakante diyan na pwede pagtaniman. Are, yan oh. Ito ay ano ay, isang street na sili po. Are naman may mga bakante po, din po yung iba. Dito na. Para sila magkakatabi. Diyan. Yan po, oh, bakante rin yung iba oh. Pipili po tayo diyan ng pwedeng taniman. Yung iba naman wala pong sitaw oh. Yan oh, katulad nito. Bakante. Ito bakante rin po oh, yan oh. Pwede dito, yan po oh, yan. Dito. Yung sitaw natin eh. May magkakaigi naman pala. Huglaan po ikakalapit din eh. Para hindi magumguman. Di kumbaga may puno dito. Bakante po. Tapos din po yung sili. Ganun po mangyayari. Ay sayang naman po ay yung taniman dito. Yan. At mga merienda lang po mga FarmVin. Ay tanghali na rin po. Magutom na. Dadalhin na po natin ito. Ating lalagyan po ng gatong. Magagrass cutter po ako dun mamaya dun sa dulo. Merenda po mga FarmVin. Puto kutsinta po. Yan pare, merenda.
Yung dahon.
Sige, sige.
Dami na rin. Tayo po yung magmerienda.
Oo. Sabi ni Otoy, ay nasaan ang dinuguan mo?
Merienda mo. <laughs>
<laughs> Iglesia, hindi pwede. <laughs> Otoy. Merenda po. Nasaan ang dinuguan mo? <laughs> Otoy.
Nagkukulang
Hmm?
yung puto.
Hmm.
Dito pare kayo. Dito. Sarap.
Meron di ba yung itlog eh?
Hmm?
Iniwan ni Candy.
Ano yan?
Itlog.
Ay, itlog. Hindi nakakita ano. Hindi kinuha.
Limutan na ko yan.
Kukunin isang ano doon. Ilan ba na ando pa namin pa?
Yung dalawa na.
Nadala na.
Kung limang tray lang yun, dadalhin yung dalawa niya.
Hmm. Maglilinis-linis na ako doon. Sino kukuha? Sa laang, dalawa kayo.
O yung dalawa.
Parang dalawa.
Baka mangalat eh.
Ibang kaya ko na masakit, baka manlaglag.
Hmm. Maglilinis ako doon ng aking taniman. May ano pa ba? Yung itim. Uy.
Meron pa ba?
Hmm?
Meron pa ba?
Organic?
Kalahati pa yata ko eh.
Hmm. Kaya pa yun ano?
Hmm.
Hmm, hindi.
Kuha lang tayo dun sa ano, kain mo.
Ah.
Bukas pag-ahon niya may karga isang sako.
Bukas pare. Magmimilapil na tayo. Para makapag-traktor na sabay bunot ng ano punla.